Hello, hello everybody! Welcome back to our channel dito sa Love Angeline Quinto! Hi guys! So ngayon mga ka-Twinkle, I'm so excited kasi first time kong lulutuin ito ngayon. Actually, hindi ko pa talaga ito nasubukang lutuin kahit before. Gagawa tayo ng isang chicken and pork pochero. Medyo marami-rami din pala talaga itong mga ingredients, ano? Dahil bukod sa maraming gulay, may mga kailangan din tayong mga iba't ibang sahog para dito sa ating pork and chicken pochero. So guys, umpisahan na natin mga ka-Twinkle para maipakita ko rin sa inyo kung ano yung mga hinanda nating mga sahog na gagamitin natin. Actually, nagpapakulo ako ng tubig talaga kasi pinapalambot ko na yung ating kamote, sweet potato, and patatas. Kasi kakailangan natin yan later. So guys, ito na ang ating first step. Papainitin lang natin ang ating ulo. Ulo. <laughs> Painitin lang natin yung ulo natin. Hindi, joke lang. Siyempre yung ating kawali. And then after nya, maglalagay tayo ng oil. Nakakatuwa, no? First time ko talaga magluto nito, guys. Sana maging masarap ang luto ko at ito ang ulam namin ngayon. Okay, so pag medyo mainit na ang ating kawali, mga ka-Twinkle, pwede na tayong maglagay ng oil. Yan, medyo mainit na siya. So ngayon guys, dahil nga first time ko itong lutuin, ang gusto kong gamitin, hindi lang ang red onion, kundi ang white onion. So dalawa sila, feeling ko masasarap. Wala lang, bakit ba? So bukod sa garlic, ito yung igigisa natin kasama yung ating mga baboy at chicken. Unahin muna natin ang ating mga sibuyas. Guys, ayan. Medyo nilakihan ko lang talaga yung ating slice guys ha, para hindi siya agad madurog ng mabilis kasi medyo papakuluan pa natin ito mamaya. Then after nito mga ka-Twinkle, ng onion natin, lagay natin ang ating garlic. Medyo marami-rami din. Ewan ko ba, pag nagluluto talaga ako ng mga ulam, gusto ko talaga ng medyo maraming bawang. Kasi feeling ko parang mas nakakadagdag siya ng sarap sa mga niluluto. Basta tama lang yung pagkakaluto ng garlic ha. So ayan guys, gisa lang natin ang ating garlic and onion. Then after nito, ilalagay na natin ang ating chorizo. Shala, may chorizo, pochero. Pwede bang hotdog with cheese? <laughs> Cheese dog na lang kaya? Baka maglasang spaghetti. Ayan, medyo nagpa-brown na yung ating garlic. Para hindi siya masunog guys, lagyan natin yung ating chorizo.
Alright! Yan. Then after nito, lagay natin ang ating baboy, ang ating pork. Kasi guys, gusto ko talaga unahin yung baboy natin kasi since yung mga chicken, mas madali talaga siyang lumambot, diba? So para medyo pantay lang yung kanilang lambot at hindi ma-overcook yung ating manok. Unahin natin yung baboy. Dahil ito yung matagal lumambot pa eh. Yan. Igigisa lang natin ulit. Yan. Isasabi na natin mamaya yung ating manok, pero maya-maya pa guys. Hayaan natin maluto ng konti yung baboy natin. Tsaka madalas ko kasing nakakain sa mga restaurant guys, yung mga pochero talaga. Parang nakukulangan ako dun sa pagkapula ng kanilang sauce. Parang ini-imagine ko siya before, pag nagluto ako nito, gusto ko talaga na medyo mapula-pula yung sauce niya. Yung, hindi naman siya yung magkukulay spaghetti, pero paano ko ba explain? Basta yung pag nilagay mo sa puting-puting kanin, yung parang pwede nang maging ulam yung parang sauce niya, yung parang ganun. Tsaka yung medyo may oil ng konti. Parang, ewan ko, parang may lagi ako hinahanap sa texture ng mga sauce pagdating sa mga ganitong mga pagkain. Parang katulad ng menudo, mga ganyan, kaldereta. Ayoko yung parang mismong tomato sauce na yung sinasabaw mo dun sa kanin. Parang gusto ko naghahalo yung oil tsaka yung tomato sauce, parang ganun. Ay, ang kumukulo na pala ito mga katwinkle. Buksan ko nga yung ating exhaust fan. Wait lang. Yan. Ala, nag-moist na dito, babe. <laughs> Kalimutan ko buksan yung exhaust fan eh. Ilagay ko talaga dyan na yung ano, yung potato tsaka yung patatas kasi para mamaya kapag ilalagay na natin siya sa pochero natin, hindi siya madurog or hindi siya matigas pa. Medyo nagpa-brown na ng konti ang ating pork, guys. So, pwede natin ilagay ang ating mga manok. Yan. Para medyo sabay din silang maluto. Chicken, guys. Next. Actually, mga katwinkle, ako kasi naniniwala talaga ako, no? Yung siguro makaka-relate dito yung mga mahilig talaga magluto. Parang nakadepende talaga yung sarap ng pagluluto nyo sa kung paano nyo siya ginisa at saka yung tamang, tamang paggisa lang dun sa karne. Kasi minsan, kahit gaano kasarap yung sarsa natin, pagka overcook na overcook naman yung karne or medyo matigas pa, parang hindi rin siya masarap, diba? Yan! Medyo nagbabrown na rin yung ating chicken, guys! Naaamoy-amoy ko na siya, mga katwinkle, oh. Konti pa, konti pa. Sana masarap. Woo! Init! Ano kaya itsura, babe, no, kapag nilagay ko hotdog? Hindi yung ano, hindi yung chorizo, hotdog. Yung ibang mga version ng pochero, mga katwinkle, naglalagay din sila ng carrots. Pero ako, ewan ko, parang mas gusto ko na patatas na lang yung ilagay, tsaka yung sweet potato, yung kamote. Para medyo mas makadagdag din ng medyo pagkatamis, medyo sweet yung potato tsaka yung kamote natin. Pero pwede rin naman, yung iba naglalagay po talaga ng carrots. Ayan na! Ang ganda na ng kulay niya!
Tsagain lang natin mag ano, gisa ng magisa mga katwinkle para mas ano siya, mas lumalabas yung oil ng manok at saka ng baboy. Ayan oh, ang ganda na ng kulay oh. So yan guys, mga katwinkle, after natin igisa yung ating pork and chicken, pwede natin siyang lagyan ng konting patis. Konti lang guys, para medyo lumasa lang ng kaunti. Yan. Yan ang ating fish sauce. Alright! So after nun mga katwinkle, hindi na ako gagamit ng asin ha, since naglagay na tayo ng patis. Pwede na natin isunod yung ating tomato sauce. Para habang pinapakuluan natin siya guys, medyo nanunuot na yung lasa ng pagkaasim ng tomato sauce at saka yung kulay niya. Yan. Lagay natin yung tomato sauce. So, konti lang yung nilalagay ko mga katwinkle. Yan. Then, lalagyan ko din po siya ng tomato paste. Yan. Para ito naman, mas gumanda yung pagkalapot ng ating sauce mamaya. Well, pwede rin naman po na tomato sauce lang, pwede rin naman na tomato paste lang. Basta make sure nyo na matitimpla nyo ng maayos at hindi sobrang asim yung ating pochero ha. So, igisa lang natin to mga katwinkle. Ayan, medyo mahina na yung apoy natin kasi baka masunog na yung karne. Ang bango ba yan? Nagugutom na ako. Okay, gutom na ako guys. Okay? So, wait lang mga katwinkle, kukuha lang ako ng ating hot water para sa ating pochero. Ayan guys, lagyan ko na ng hot water para sabay-sabay na siyang lumambot. Medyo lalakasan ko na yung apoy, then hihinaan ko rin ulit mamaya. Ayan o, tignan mo yung kulay nyo. Medyo nag-orange na siya. Guys, dadagdagan ko lang ng konting-konti pa na tomato paste. Parang nakukulangan lang ako. Tapos mga katwinkle, ito habang pinakukuluan natin siya, pwede na natin siyang lagyan ng sugar para yung asim ng tomato paste at tomato sauce medyo mag-balance dun sa asukal natin. So while pinapakuluan natin ang ating pochero guys, pinirito ko lang itong ating saging saba. Yan, hanggang sa medyo mag-brown lang siya ng kaunti. I'm so happy! Yay! Luto na ang ating pochero, guys! Ayan na mga katwinkle, oh. Na-achieve natin yung magandang kulay. Tsaka yung ating mga saba, ayan, medyo lumambot na ng todo para mas...
Dito ba?
Silvio, what's that? Come here, come here, what's that?
Uduyi.
Broccoli? Hindi pa yan luto, wag mo muna eat ha. Ay, favorite niya kasi yung broccoli.
Nam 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 nam.
Nam, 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 nam. <laughs> Nam, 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 nam.
Uduyi.
Broccoli?
Aday.
Lagay mo na dito. Later na ha. Later na. Eat na tayo, eat na tayo, Silvio.
Adabo. Ba. Ba.
Eat na daw si Mama, oh.
Bayu.
May fire daw. Doon sa niluluto ni Mama. <laughs> May fire daw. Ayan yung ating potato, sweet potato, guys. And ang ating patatas. Then ang ating veggies. Oh my God! This is so perfect! Ang saya ko. Na-achieve natin yung gusto kong kulay ng pochero and ang ating mga chorizo. Actually, yung chorizo pwede mo nang ulamin yun. So, lalagyan pa natin yan ng mga veggies, guys. Gaya ng repolyo and pechay. Wow! Nagka-clap siya! Gutom na! Yay! Perfect!
Ude.